Painumin ma. Painumin. Paliit ng paliit yan, ano ka ba? O, sayaw!
Uy, tayo na. Talo. Wala pa, wala.
Wala, wala.
Okay lang yan.
O, tupi, tupi! Kalate! Buksan mo yung bintana, ano? Para malakas.
Time lang, time lang.
Ano na time dyan? Time lang, wala time dyan.
Ay, wala di ka.
O, sige, kahit mabilis. O, game na, do!
Ano yan? Ano Ano ano?
Do!
Game na!
O, tugtog na, ano?
Layo na, layo na! Nag-aano kayo?
Ganado talaga.
O, bibili kayo dyan. Hatiin mo dyan! Ano ito? Teka lang, hinahati pa.
Tapos na yan.
Yan, yan. Ganun ba? Ito, yan, yan, ganyan. Tapos taas mo, yan.
Kahit, kahit naman medyo sumagi yung ano eh, yung paa, basta wag lang matumba.
Oo, oh, hindi, basta bada lang.
Basta wag lang tumumba.
Ganyan?
Oo, <laughs> oh,
Wag lang ganyan, ha?
pwede ganyan eh.
Ganito.
Ito pa lang yan.
Isang...
Papa!
O, yan. O.
Sayaw! Sayaw muna, sayaw tayo!
Sayaw, alam mo sayaw eh.
Sayaw!
Kahit mabilis do.
Ito, sayaw pa!
Kasi maliit na lang yan eh. Alin? Hindi, pag anda, pagpatay, an, play, play agad. Hindi, ulitin mo, hindi na, ano eh. Okay, game.
Ulit, ulit, ulit.
Ulit.
Ako kasi sa kalas, kawawa yung mga bata. Huwag mo tatagalan kasi konti na lang eh.
Oo.
Kawawa yung mga bata. Ulit, ulit, ulit. Yan, sige.
Kaya ikaw di sumasayaw, nakaabang lang.
Wow! Nakasayaw na nga eh. Nakasayaw na ako.
Wala, wala sumasayaw eh.
Oh.
Sa ikaw, daya eh.
Ay, huwag ka mataya go! Ay, ay, dalawa tayo, Jojo! Ay ko!
O, tupi.
Ay, ko pa ganun. Pag naghawakan pa kayo dalawa, out na kayo ah. Panalo na ako dito.
Ayan, madami na maano dyan, ha. Wala na ano, ha. Walang ano to.
Ba't ang black kayo?
<laughs> Hindi ka lahat eh.
Ang laki. Ay, go!
Ayusin mo, ikaw.
Pwede ganyan.
Jong Jong.
Oh, pwede pa ganyan?
Hindi mo kaya yan.
Dahan-dahan lang kayo. Mag-
Yan, ganyan, o. O, unang bumaksak yan do, ha. Kahit mabilis.
Okay, sa
Bibilang ka ng lima. Limang, one, two, three, four, five.
Wala mo na pa kasi, baka pagkagad eh.
Huwag mo na umapak, oh.
Ay ko, mga, si Ay ko tayo.
Lalo kayo matutumba dyan.
Yan.
One, two, three, four, five. Oh, sino tanggal? Tanggal. Sino? Sino tanggal?
Hindi na kaya yan.
O ba?
Ayan!
O, ito.
Ayan! Ayan! O, isa na lang, isa na lang. Ayan!
Tara na.
Hindi ganyan! Kaya yung style ko. Sayang yung pera eh.
Tara, tara na. Ay.
Eh, tayo pa reklamo. Kakapera ka na nga. Yan!
Pwede na to.
Ito, bibilang kami ng lima.
Ito ako dumaan na, di panalo lahat yan.
Hindi ah.
Oo, oo, oo.
May matutumba dyan.
Pares-pares madadaya eh.
May...
Reklamo ka pa ha.
Tama na yan.
Oo ba mo rin?
Ay, ka.
Wala ka sa Greenfields ha.
Yung umapak agad, ano ah. Talo, tanggal na.
Ay ko, number one.
Eh, umapak agad, ta tanggal na ah.
Eh, malaki siya eh. Malaki siya. Ala, ano, ano, malaki. Ay ko, kung mataya. Kaya nga. Ayan na nga.
Yan.
Ah, bata! Hindi, testing lang.
Ah, testing, testing.
Okay.
Yan, yan.
Oh, testing muna kayo. Tapos pag sinabi hindi na pwede umapak, di na ah.
Ay! Mahina sa ano kayo?
Oh, game, game, game.
Unang tulakan!
Ay ko! Game na, game na, game na. Ang dami pera rin na lang. Puro bariya. <laughs> Doon ka, mga ano ka, ano?
Ano, Japan?
Bilang, bilang tayo lima.
Oh, good.
O, patay mo na ito, patay mo na.
Patay mo. Ah, si Jabel nakatapak!
Kaya ko, hindi sumasayaw.
Ah, si Jabel ulit!
Wala pa, sige na.
Parang six bomb.
<laughs>
Tagal? Tatagal na si Ginger, patay mo na dala mo. Yung shake, shake.
One, two, three, four, five.
Oh?
Tanggal si J M.
Tagal ka ng hawak. Hawak. Wala na, tama na. Sige, tat up. Ah, ano ka?
Wala, basta ganyan na lang. Okay na yan.
Tututuin pa, tama na yan.
Wala, kaya naman.
Go, kaya patayin mo na agad para. Tapos magbibilang na lang kami.
Okay. Yan, oh, yan ha. Parang hindi namimigay. Namimigay na nga kami ng pera eh.
Ay, ikaw pa. Ngayon, kaya.
Yan.
Wala na ako.
Yan.
Dito ka nga. Ito si Ate. Dito ka, dito ka, Junjong. Ay, sabi mo sa akin eh. Dito ka, Junjong.
Walang hawakan ha.
Yan, dyan ka, dyan ka. Dito ka.
Ang tagal.
Okay na. Mamaya. Wala na tayo. Wala, kaya na. Bakit naman sa amin mo?
Okay na, okay na yan.
Mamaya takbo.
One, two, three, four, five. Oo, oh, tayo, dalawa tanggal, dalawa, dalawa tanggal, dalawa tanggal. Hindi.
Wala na tapos na. Bigyan mo sila
Hindi pa wala na. Isa pa. Hindi, bibilang ka pa na tatlo yan eh, lima. Mo, bibilang kami tatlo ha. Bibilang kami tatlo kung sino matumba ha.
Lalaki lang gagamitin ha. Lalaki lang.
Oo.
Kaya mo ay mo eh.
O, game, game, game.
Balakay mo yung katawan mo.
O, tatlo lang ha. Isa, dalawa, tatlo.
Ah, tabla.
Dalawa. Si Jojo.
Kaming dalawa!
Ate na kayo. Kwento lang yun. Oh. Isa lang may time nyo.
Daya naman.
Isa lang may time nyo. Baka mag-twenty-five kayo.
Sige, ate ka, nag-twenty-five kayo.
Nag-twenty-five kayo?
Kung yung dalawa, yati kayo.
Ha?
Ano kayo? twenty-five? Oo, tayo na lang kami. Nag-twenty-five kayo.